La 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 la. Sarap maglaro, ang sarap maglaro. Dito na ako. Dito na ako.
Naku, andito na si ate. Kailangan ko na matulog.
La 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 la. Dito na ako. Oh, sarap. Day off ko bukas. Wala akong pasok, ha? Ha? Ano to? Ay, tulog na agad. Ano ba yan? Utusan ko pa sana. Ay, nako. Tomorrow. Tomorrow. Yes. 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 Talaga na. Paglaro muna ako sa cellphone. Ha?
Akala ko gising. Ah.
Antok na ako. Tulog na ako.
Yes. Tulog na si ate. Eh, laro na ako. Malaro na ulit ako sa cellphone. Ha ha ha. Ha.
Tararara, tararara, tararara. Tulog ka. Ako gising. Ha, ha, ha. Kulit ka.
Ah, gising na. Sarap matulog. Nako, gising na si ate. Tulog na ako. Ah, gutom na ako. Ano kaya pwede makain? Nako, wala, mautusan na naman. Wala na naman si Diego dito. Ay, nako. Gagawin ko. Wala akong mautusan.
Kapagod mag-work. Pahinga muna ako. Anong oras na?
At
Ate, pasok na ako sa school. 3 a.m. <laughs> Pasok na ako. Bye-bye. Tulog na lang ako ulit. Op, alas 8 na. Uwian na. La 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 la. La la la. Hi, Mom!
Ano ko? Andito na siya.
Tulog na ako.
Huli ka.
Magluto ka ng ulam. Magluto mo ako ng pagkain.
Ay, ako na naman nakita mo. Antindi mo. <laughs>
Oh, ano gusto mo dito? Tayo-tayo ka lang dito. Ha?
Ah, hoy. Ito na. Tapos na ako magluto. Kumain ka na. Okay, kain na kami dito. Kain na kami dito. Oops, kain na na. Okay.
<laughs> Huli, ikaw ang nagluto. Ikaw ang naghugas. Tapos malinisin mo yung...